Hi guys, good afternoon. So guys, ngayon lang tayo ulit magba-vlog ng medyo mababa. So guys, alam niyo to, 'di ba? Anong gulay to guys? Yan. So ngayon guys, magluluto ako ng laswa. Laswang gulay. Papakita ko sa inyo kung paano magluto ng laswang gulay. So wala akong kaayos-ayos. So tingnan niyo guys, tsura ko. Galing ako sa trabaho guys, kaya tingnan mo yung tsura ko, pagod at saka, alam mo na, pagod tsaka inaantok. So kailangan ko muna mag-vlog para sa ating future. Future ko, no? So guys, ganito ang gawin natin. Kunin natin to. Yan. Kaya ang ginagawa ko guys pag naggulay ako ng laswa. Tsaka masarap siya saluyot. So guys, ito na ang saluyot natin. Tsaka ito guys, konting tubig.
Iwasan yung komplikado at mahirap.
Ilagay ko sa
Lightweight pero puno sa nutrisyon, dapat puno sa protina, carbs, at calories.
laswang gulay, bawang at saka sibuyas guys.
Piliin yung pagkain madaling masira kahit walang refrigeration.
Mamaya makikita nyo yan. Tsaka
Pre-pack at pre-cooked options para makatipid tayo sa oras at effort.
kung paano natin gagawin. So ngayon, magbabalat muna ako.
Preparation bago kumain. Madalas nagluluto na ako ng ulam para Lalo.
Tutuloy ko na lang tong video guys pag okay na lahat. So ayun guys, nagpakulo tayo ng tubig, kulo na siya. Tapos, ilagay natin yung ito guys, aray ko. Yan. Ganyan ako maglaswa. Kayo ba? Paano kayo maglaswa? So, tapos, hintayin natin ulit na kumulo siya ng ilang minuto. Takpan natin ulit siya guys. So, ayun guys, nangamoy na siya at kumulo na. So, ngayon italagay natin tong pritong isda. Ayan. Ayan natin siyang kumulo guys para naman mag-absorb yung lasa niya. So, ayun guys, napakuluan ko na siya ng ilang minuto. Titingnan natin ulit kasi kumulo na siya. Oh, ang bango. Sobrang bango. Ganyan ako maglaswa guys. Kayo po ba? Paano kayo maglaswa ng yung tipong hindi walang mantika? Tapos ngayon, italbog natin ang saluyot. Ooh, saluyot yan guys.
Yan lang ang ating gulay for today. For today's video. Yun yung ulam natin tonight. Sa probinsya, hindi kami nag-uulam ng gulay paggabi. Kasi diba may kasabihan, pag nag-ulam ka ng gulay sa gabi, pabalik-balik ka daw sa CR. So dito sa Maynila,
Ayaw ko, ayaw ko, ayaw ng anak ko. Talaga itong mga anak ko.
mag-ulam o hindi. So yan guys. Hintayin natin siya ulit kumulo, no? Tapos ngayon timpla na natin siya ng asin. Asin na may konting magic, magic, magic para sumarap. Diba? Sarap niyan guys, oh. So takpan natin ulit ngayon para kumulo siya at maluto. Tapos ngayon, titimplahan natin siya ng asin. Ito na nga guys, silipin na natin ang ating laswang gulay. Ayan na. Oh, ang sarap guys, ang bango. Sobrang bango. Tingnan nyo guys, oh. Ayan, tikman natin. Sarap. So, ayan guys, luto na ang ating laswang gulay na may halo siyang piniritong isda. Sobrang sarap niya guys. Try nyo to. Sa ganitong ulam, busog na kayo. Tsaka tipid siya. Sarap oh. So, yun lang guys. Hanggang dito lang ang aking video. Try nyo po itong ganitong gulay. Tipid siya. Mura pa. So, yun lang. Bye!